Si Sydney ay isang magandang babae na nasa dalawamput tatlong taong gulang na. Kalilipat niya lamang sa Sydney, Australia. Pasalamat na rin sa impluwensya ng kanyang pamilya ay nagkaroon siya ng pagkakataon na mamuhay sa bagong syudad na ito na talaga namang naiiba kung saan siya nanggaling. Lahat ng mga bagay sa lugar na ito ay bago para sa kanya, mula sa mga tao hanggang sa mga lugar, pati ang mga aligagang kalsada. Meron na lamang siyang natitirang kaunting pera sa kanya na nagmula pa sa kanyang mga magulang. Lumipat naman si Sarah sa isang apartment complex. Ito ay malapit sa isang gubat dahil pakiramdam niya na kapag dito siya lumipat ay mas nararamdaman niya na hindi siya nalalayo sa kanyang unang tahanan sa kabilang dako ng mundo. Isang araw, ang kanyang bagong kaibigan na si Riley ay pinaalam sa kanya na nakakita daw siya ng isang ahas na nagtatago sa kanyang aparador at hindi niya alam kung ano ang gagawin. Pasalamat na lamang talaga si Riley dahil nakausap niya ang perpektong tao para sa trabahong kailangan niya. Agad namang nag-alok si Sarah para tulungan siya sa kanyang problema. Kaya naman agad niyang pinuntahan ang bahay ng kanyang kaibigan na kung saan ay balak niya nang tanggalin ang ahas dito. Sarah, mag-iingat ka ah. Alam ko yung ahas na yan. Sobrang delikado niyan. Makamandag. Kaya kung ano man yung balak mong gawin para matanggal yan, kailangan mong mag-ingat sa bawat mga galaw mo. Pagpapaalala sa kanya ni Riley. Tumango naman si Sarah at confident na sinabi sa kanyang kaibigan na kayang-kaya niya ito dahil meron na rin siyang mga karanasan sa mga ahas doon sa kanilang tahanan, sa orihinal na lugar na kanyang pinagtirhan bago siya lumipat sa Australia. Magkasabay nga silang pumunta ni Riley sa apartment nito na kung saan ay madali nga lamang para kay Sarah na hulihin at hawakan ang makamandag na ahas. Gulat na gulat si Riley sa kanyang nasaksihan kung paanong kayang-kaya lamang hawakan ni Sarah ng kalmado ang ganito kadelikadong hayop. Agad namang kinuha ni Sarah ang ahas at lumabas sa apartment para palayain ito sa kalapit na gubat. Binayaran naman siya ni Riley ng pera para sa trabahong ginawa niya, na kung saan ito nga ang kauna-unahang sahod na natanggap ni Sarah simula noong dumating siya sa Australia. Agad siyang tumawag sa kanilang bahay at sinabi sa kanyang mga magulang ang kanyang nagawa. Naku Sarah, mag-iingat ka ah. Alam naman namin na magaling ka sa mga hayop, pero hindi naman namin maiwasang mag-alala. Saad ng tatay niya sa telepono. Oo naman po pa, pero ito rin pa ang kauna-unahang sahod ko dito sa Australia. Sagot naman ni Riley. Grabe, proud na proud ako sa'yo darling. Napakadami mo ng pinagdaanan sa buhay at nalagpasan mo yung lahat.
Alalahanin mo kung nasaan ka ilang mga buwan na ang nakararaan. Pasalamat na lamang talaga tayo at wala ka na roon. Dagdag pa ng tatay ni Sarah. Ilang mga buwan lang kasi ang nakararaan, naninirahan si Sarah kasama ang kanyang asawa. Malapit sa Kangaroo Valley. Malapit lamang na lugar ito kung saan lumaki si Sarah. Habang ang tatay niya naman ay nagmamay-ari ng mga baka na kung saan ay may sarili nga itong farm para sa ganitong uri ng mga hayop. Pero hindi lamang doon natatapos dahil ang tatay niya rin ang nag-iisang snake catcher sa kanilang bayan. Simula noong maliit pa si Sarah, lagi siyang sinasama ng tatay niya sa mga ekspedisyon nito ng panghuhuli ng mga ahas na kung saan tatawagan siya ng mga tao para alisin ang mga nakakagulat at hindi nila inaasahang mga bisita na ahas mula sa kanilang tahanan o kahit pa sa mga business nila. Hanggang sa paglipas nga ng panahon ay unti-unti nang nasanay si Sarah sa mga ahas na kung saan ay sa murang edad niya, marunong na siyang manghuli at humawak ng mga delikadong hayop na ito. Marami siyang alam tungkol sa mga ahas at ni minsan ay hindi siya natatakot dito. Nagtatrabaho siya bilang nag-iisang babaeng snake catcher sa kanilang lugar. Kaya naman nakakatanggap si Sarah ng napakaraming mga atensyon at di nga kalaunan ay naging kilala dahil sa kanyang talento. Isang araw, nakatanggap si Sarah ng tawag mula sa hotel sa isang kalapit na bayan. Ayon sa tawag na ito, sa ilalim ng madamong parte ng lugar sa tennis court ay may naninirahan na isang malaking black snake. Agad namang dumating si Sarah doon, dala-dala ang kanyang mga equipment, na kung saan ay binubuo lamang ito ng isang malaki na brown na bag at ang panghuli niya na tinatawag namang snake tongs. Malaking kaginhawaan nga ang naramdaman ng mga bisita sa lugar na iyon nang makita nila kung gaano lamang kadali para sa batang snake catcher na si Sarah na tanggalin at alisin ang delikadong ahas sa kanilang lugar. Ang mga bisita sa lugar na kung saan ay takot na takot na nanonood mula sa malayong distansya ay pinalakpakan si Sarah. Sobrang naiimpress sila sa skills at kagalingan ni Sarah sa paghuli ng mga hayop na ito. Hanggang sa may isa pa ngang partikular na bisita na naintriga sa kagandahan ng snake catcher na si Sarah. Kaya naman, ang napakagwapong bisita na ito ay agad na nilapitan si Sarah. Pinakilala niya ang kanyang sarili bilang si Ali. At walang ano-ano nga ay inaya niya si Sarah sa isang date bilang pagpapakita niya at pagpapasalamat na rin sa ginawa ni Sarah sa kanila. Ngunit tila ba hindi talaga siya interesado sa galing ng panghuhuli ni Sarah sa mga ahas, kundi ang pinakaumintriga sa kanya ay ang kagandahang taglay ng babaeng si Sarah.
Habang si Sarah naman ay N B S B o No Boyfriend Since Birth. Kaya naman hindi niya alam ang pakiramdam na ayain sa isang date. Mabilis naman siyang nahumaling sa misteryoso ngunit gwapong lalaki na nag-aya sa kanya ng isang date. Hindi nga naglaon, ilang beses pang naulit ang kanilang mga date sa isa't isa, na kung saan ay paunti-unti na ngang nakikilala ni Sarah ang lalaking si Ali. Nalaman niya na nagmula ang lalaki sa isang successful at sikat na pamilya. Habang si Sarah naman ay isang simpleng babae lamang na lumaki sa isang farm. Pero tuwang-tuwa siya at lubos ang kagalakan niya sa tuwing nakakatanggap siya ng mga magarbong mga regalo at mamahaling mga karanasan na kung saan ay ibinibigay lahat ito ni Ali sa kanya. Sadya mang nagbago ang relasyon at pamumuhay ng simpleng babae na si Sarah, ngunit nanatili pa rin naman siyang totoo sa kanyang sarili at patuloy niya pa rin pinapractice ang mga bagay na talaga namang minahal niya. At ito nga ay ang panghuhuli ng mga ahas. Lagi namang sinasabi sa kanya ni Ali na medyo kakaibang mga hilig ng babae sa buhay, pero sinusubukan pa rin naman niyang tanggapin ito at ayaw niyang makaapekto ito sa binubuo nilang relasyon. Pinangako ni Ali kay Sarah at sa kanyang pamilya na hinding-hindi sila mag-aalala, lalo na't dumating siya sa buhay ni Sarah. Ayaw niyang isipin ng mga ito na magkakaroon ng malaking pagbabago sa buhay ng babae. Ngunit lahat ng kanyang pinangako ay talaga namang babaliktad. Nang ikasal kasi, si Sarah at Ali ay talaga namang nagbago ng tuluyan ang kanilang relasyon. Ngayon ay pinipressure na ni Ali si Sarah na tigilan ng kanyang pagtatrabaho at pakikisalamuha sa mga ahas. Sinabi niya na hindi ito gawain ng mga tao na mayroong matataas na klas o mga mayayaman. Inamin pa ni Ali na nahihiya siya sa ginagawa ng babae. Habang ang alagang ahas naman ni Sarah, na dinala nito kasama niya noong lumipat siya sa bahay kasama ni Ali nang ikasal sila, ay hindi gusto ang lalaki, na kung saan ay ilang beses nga inaambahan ng ahas ang lalaki sa tuwing nakikita niya ito sa paligid. Gusto man ni Sarah na maayos pa ang kanilang relasyon, ngunit ayaw niya pa rin naman isakripisyo ang isang bagay na talaga namang pinakamamahal niya noong bata pa siya. Isang araw, tinakot na siya ni Ali. Sarah, kung hindi mo kayang alisin yung mga ahas sa buhay natin, magpasensyahan na lang tayo. Labis na natakot si Sarah dahil iniisip niya na mawawala na si Ali sa kanyang buhay at hindi niya na ito makikita.
Matapos kasi ng kasal, paunti-unti nang nagbabago at pinapakita na ni Ali ang kanyang totoong kulay. Meron pala itong matinding anger issue na sa paglipas ng panahon ay patuloy lamang na lumalala. Isang gabi nga, nang makauwi na si Ali sa kanilang bahay, ay umuwi ito na tila ba ay galit na galit sa mundo. Kaya naman sinimulan niyang mura-murahin si Sarah. Sinisisi niya ang babae kung bakit lumalagapak na ang kanyang business. Dahil sa iyong babae ka, nagdala ka ng kamalasan dito sa pamamahay ko. Pati ang, pati ang pag-aalaga mo ng mga ahas at paghuli sa kanila, sinisira mo lang yung imahe ng pamilya natin. Bwisit ka, wala kang kwentang babae. Sinubukan ni Sarah na umalis kasama ang kanyang alagang ahas. Ngunit nahuli siya ni Ali at sinaktan siya nito. Matapos nga ang insidente, nakakita pa ng maraming rason si Ali para ipakita ang kanyang pagiging bayolente kay Sarah. Ilang beses niyang nasaktan, namura at nasabihan ng maraming masasakit na salita sa iba't ibang okasyon ng babae. Habang wasak na wasak naman na ang buhay ni Sarah at natatakot na siya para sa kanyang kaligtasan. Habang lumalala pa nga ang tensyon sa pagitan nilang dalawa, nararamdaman na ni Ali na gumagawa na ng paraan si Sarah para makatakas sa kanya. Ang alam lamang ni Ali na gusto niyang makontrol si Sarah at kung hindi niya ito magagawa, ay handa siyang lagpasan ang kanyang limitasyon at gawin ang iba pang mga bagay na talaga namang hindi magugustuhan ng babae. Isang araw, nakakita si Ali ng isang plane ticket sa wallet ni Sarah. Nang dahil nga dito, ay halos sumabog na ang lalaking si Ali. Iniisip niya na ito ang nakikitang paraan ni Sarah para takasan siya. Kaya naman nagkaroon sila ng napakahabang argumento na tumagal ng ilang mga oras. Ngunit sa pagkakataong ito ay kakaiba ang kanyang ginawa. Dahil nasa impluwensya nga siya ng alak, muli ay nagsalita siya. Alam mo, pagod na pagod na rin ako sa katangahan mo eh. Pagod na pagod na ako sa'yo. Hindi na ako magmamakaawa na mag-stay ka pa dito. Umalis ka na. Dalhin mo na yung nakakadiring ahas mo sa'yo. Noong gabi nga rin na iyon, ay umalis si Sarah at kinuha ang kanyang plane ticket papunta sa Sydney, Australia, na kung saan ay hindi niya na nga nilingon pa ang kanyang nakaraan. Sa mga susunod pang mga buwan, nagpatuloy lamang si Sarah sa kanyang pamumuhay sa bagong syudad na tahanan niya na ngayon. Talaga namang natutuwa si Sarah sa mga buhay ilang na nakikita niya sa lugar na ito. Nagkakaroon na rin siya ng napakaraming mga kaibigan.
Kalimitan ay kinikwento niya ang mga istorya ng kanyang panghuhuli ng mga ahas at kanyang abilidad na paamuin ang mga delikadong nilalang na ito. Habang ang kanyang mga kaibigan naman ay sobrang namamangha sa kanya, maging sa kanyang talento. Nagsimula na nga rin siyang mag-volunteer sa isang local animal rescue center para makakuha pa ng mga experience sa pagtatrabaho ng iba't ibang uri ng mga hayop. Ngunit sa kasamang palad, isang trahedya ang mangyayari isang araw nang ang kaibigan niyang si Riley ay makatanggap ng tawag mula sa landlord ni Sarah. Nakita kasi nila na wala ng buhay si Sarah habang nakahiga ito sa apartment at ang dahilan ng kamatayan ng babae ay hindi alam ng kahit na sino. Sobrang nawasak ang puso ng mga kapamilya at kaibigan ni Sarah dahil sa balita. Nahihirapan silang tanggapin ang biglaan na lamang pagkawala ng kanilang mahal na si Sarah. Hindi sila makapaniwala na ganun-ganun na lamang ito mamamatay sa kabila ng kanyang mga talento. Nakita naman nila ang alagang ahas ni Sarah na hindi naman nasaktan o kahit na ano. Ngunit wala silang nakitang kahit na anong senyales ng foul play o sapilitang pagpasok sa apartment ng babae. Na tila ba para bang namatay na lamang si Sarah ng biglaan at hindi inaasahan. Sa araw nga ng lamay ay dumating ang asawa ni Sarah dahil hanggang sa kanyang kamatayan ay legal at nasa batas pa rin na kasal sila. Nang makarating siya doon ay sinisi niya ang pagkamatay nito sa mga alagang ahas ng babae. Sigurado ako, isa sa mga ahas ni Sarah ang kumagat sa kanya at pumatay sa kanya sa kamandag nito. Habang ang mga magulang naman ni Sarah ay talaga namang wasak na wasak sa agarang pagkawala ng kanilang anak. Pero nahihirapan silang paniwalaan ng pinakamamahal na mga ahas ni Sarah ang magiging dahilan ng pagkamatay nito. Sa araw nga ng libing ay nagsidatingan ang mga kapamilya kasama ng ibang mga tao sa kanilang bayan. Pero talaga namang hindi nila inaasahan ang makikita nila sa libing. Binaba na nila kasi ang katawan ni Sarah papunta sa huling hantungan nito at paunti-unti na nila itong tinatabunan ng mga lupa nang biglang nagpakita ang kanyang alagang ahas. Habang ang tatay naman ni Sarah na alam na alam kung gaano nga bang napamahal ang ahas na ito kay Sarah ay pinayagan lamang ang hayop na sabihin ang huling pamamaalam nito sa kanyang kaibigan. Ngunit ang mga sumunod na ginawa ng ahas ay talaga namang nagpakilabot sa kanila. Unti-unti kasing pinaluputan ng ahas ang braso ni Sarah, habang si Ali naman na nakatayo lamang sa may malapit ay biglang nagsalita.
Alisin niyo nga yung nakakadiring nilalang na yun sa asawa ko. Ngunit may napansin naman ang mga kapamilya at kaibigan ni Sarah. Nakakaiba tungkol sa pinakamamahal na alagang ahas ng babae. Ang masunuring ahas kasi na ito ay bigla na lamang nababalisa na para bang unti-unting nagiging agresibo, lalong-lalo na itong nagiging agresibo patungo kay Ali. Kaya naman hindi maiwasang magtaka ng mga tao sa libing kung may sinyalis nga bang pinapakita ang kakaibang pagkilos na ito ng ahas. Maaaring alam ng ahas kung ano nga ba talaga ang totoong nangyari kay Sarah. Ngunit wala ni isa sa kanila ang sumubok na hawakan ang nilalang. Lahat sila ay nakakaramdam ng kuryosidad kung bakit bigla na lamang gagawin ng ahas ang bagay na iyon. Habang ang tatay naman ni Sarah na hindi takot sa mga ahas ay hinawakan ang kamay ng kanyang anak. At laking gulat niya nang maramdaman na mainit-init pa ito. Agad niyang tinanggal ang mga lupa na nababalot kay Sarah at inalis ang kanyang anak palabas ng kabaong. O Diyos ko, anak ko! Buhay ka pa ba? Nandyan ka pa ba? Naririnig mo pa ba ako? Pakiusap! Magsalita ka! Naninerbyos na pagmamakaawa ng lalaki sa kanyang anak. At ang mga sumunod na pangyayari ay talaga namang kagulat-gulat. Sa sorpresa kasi ng lahat, biglang huminga ng malalim si Sarah at bigla itong nagising. Napag-alaman nila na buhay pala si Sarah sa buong pagkakataong iyon. Lahat ay napasigaw sa gulat at kasiyahan, habang si Ali naman ay takot na takot at agad na umalis sa eksena. Umuwi si Sarah sa kanilang bahay kasama ang kanyang mga magulang para dito ay magpagaling. Ilang mga linggo nga ang makalipas ay nagpatuloy ang investigasyon tungkol sa nangyari sa kanya, na kung saan ay ininterview ng mga polis ang lahat ng mga kakilala ni Sarah, kasama na dito ang kanyang asawa na nagawa nga nilang mahuli. Noong una kasi ay nakikipagtulungan pa ito sa kanilang investigasyon. Ngunit ang kanyang istorya ay paunti-unti nang pinagdududahan ng mga otoridad dahil sa paiba-iba niyang sinasabi. At nang makakuha nga ng sapat na mga ebidensya ang mga pulis, ay malinaw sa kanila na ilang mga buwan na palang minamatyagan ni Ali ang asawa niyang si Sarah, na kung saan ay pumasok ito sa apartment sa pamamagitan ng pagsabi sa landlord na siya ang asawa nito. At sa pagkakataong ito ay sinubukan niyang lasunin ang babae. Agad namang nahatulan ng jury ang asawa ni Sarah bilang guilty at nasentensya nito ng habang buhay na pagkakakulong sa pagsubok niyang patayin ang sarili niyang misis. At nang dahil nga sa nararamdaman ng alagang ahas ni Sarah na buhay pa ito, ay ginawa nito ang lahat ng kanyang makakaya para mailigtas si Sarah sa tiyak na kamatayan.
Kaya para sa'yo, maniniwala ka ba na kaya itong gawin ng mga ahas? I-comment mo naman yan sa baba at huwag mo na rin kalimutang mag-iwan ng like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng maraming mga istoryang katulad nito.